Hindi man nagbanggit ng mga pangalan, binanatan ni Pangulo Aquino ang mga politikong umano'y ngayon pa lang ay nangangampanya na para sa eleksyon 2016. Muli na namang ibinida ng Pangulo ang benepisyo ng kontrobersyal na Disbursement Acceleration Program o DAP sa pinasinayaan niyang proyekto sa Cagayan. Balita hatid ni Lei Alviz.
Hanggang sa pagpapasinaya ng Pangulo sa halos 600 million peso bridge and road network project na ito sa Cagayan, ibinida niya ang Disbursement Acceleration Program o DAP na isa raw sa mga pinagkunan ng pondo ng proyekto. Mula sa mga banner hanggang sa mga banderitas, hayagan ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan ng Tuao. Pero hindi maiwasang maungkat na ang probinsya, baluarte pa rin ni Senador Juan Ponce Enrile, isa sa mga leader ng oposisyon. At ang Pangulo, hindi ganoon kalakas sa Cagayan sa mga nakaraang eleksyon.
Noong 2007 po, number 19 po ako sa Apayao. Noong 2010, tumakbo ako senador, ay presidente na po. Umasenso na po ako, number 4 na po ako. Nagkatulungan man tayo o hindi, ako po, ama ng bayan, presidente ng buong Pilipinas, kailangan tugunan kung saan ang pinakamataas sa pangangailangan.
Kasama ng Pangulo si Interior Secretary Mar Roxas na madalas niya rin kasama sa ibang lakad. Sinasabing posibleng maging pambato ng Liberal Party sa 2016 presidential election si Roxas. Pero sabi ng Pangulo, ayaw niya sa mga maagang nangangampanya.
Pakasama, pag nagbabasa tayo ng dyaryo araw-araw, tila marami nang nangangampanya. No? Parang nakalimutan lang may problema tayo ngayon. Meron namang problema sa 2016 na eleksyon. Yeah? 2016 na yon. Ngayon, tugunan muna natin yung problemang bumabalot sa ating pong sambayanan.
Nagkataon namang naglilibot sa Maguindanao si Vice President Jejomar Binay. Sa pagdalaw niya sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, ipinakilala siyang the next Philippine President ng taga-Liberal Party na si Vice Governor Lester Sinsuat.
Salamat din po sa endorsement, Vice Governor. Hindi ko makakalimutan i-endorse po ninyo ko ngayong araw.
Kasama niya si ARMM Governor Mujiv Hataman ng Liberal Party nang mag-guest of honor siya sa anibersaryo ng bayan ng Sultan Kudarat. Paglilinaw ni Binay, walang bahid politika ang anyay pagtugon lang sa mga imbitasyon ng mga lokal na pamahalaan. Bagamat hayag ang plano niyang tumakbong pangulo, minsan niyang sinabi na marami pang trabahong dapat unahin bago ang politika.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Si Roxas minsan na rin ipinakilalang the next president ng mga kapartido.
Pinakikilala ko sa inyo ang susunod. Ang susunod!
At special mention din sa ilang pagkakataong kasama siya ng Pangulo.
Noong nga pong eleksyon ng 2010, number 1 kami pareho ni Secretary Mar Roxas dito. Kitang-kita na alam ng mga taga-Iloilo kung sino ang tunay na magsusulong na makabuluhan at pangmatagalang pagbabago.
Tulad ni Binay, sinabi rin ni Roxas na trabaho ang prioridad niya. Lei Alviz, GMA News.